Niyanig ng magnitude 7.1 na lindol ang karagatang sakop ng Palimbang sa Sultan Kudarat kaninang umaga. Naitala ang intensity 4 sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Intensity 3 sa bahagi ng Davao Oriental at Sarangani. Intensity 2 naman sa ilang bahagi ng Davao de Oro, Davao del Norte, Cotabato, South Cotabato at General Santos City. Intensity 1 sa Davao City, South Cotabato at Lebak, Sultan Kudarat. Ayon sa PHIVOLCS, may lalim na 722 kilometers ang epicenter ng lindol kaya hindi ito magdudulot ng tsunami. Sa kabila nito, inaasahan pa rin na magdudulot ito ng mga aftershock.
Patay ang apat na construction worker, habang sugatan naman ang tatlong iba pa matapos gumuho ang lupa sa isang itinatayong residential building sa Barangay de la Paz, Antipolo City. Kinilala ng kapulisan ang mga nasawing sina Fernando Macalindong, Romulo Perdoton Jr., Albert Lopez at Edgardo Empleo, pawang mga nasa hustong gulang. Lumalabas sa investigasyon na gumuho ang lupang pinagtatayuan ng construction site dahil sa lalim ng hukay at hindi dahil sa umulan o kung ano paman. Inaalam na rin ng Antipolo City Disaster Risk Reduction and Management Office kung nagkaroon nga ba ng pagkukulang ang may-ari ng two-story residential building. Pero batay sa record, may building permit naman ng may-aring tutulong umano sa pamilya ng mga construction worker. Sabi naman ni Police Lieutenant Orlando Halmasco, duty officer sa lugar, hindi naman kritikal ang tatlo pang sugatang isinugod at nagpapagaling sa Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Abra, nagpapatuloy ang ginagawang investigasyon ng Bangued Municipal Police Station kaugnay sa nangyaring paghagis at pagsabog ng granada sa balcony ng bahay ni La Paz sa Abra Municipal Administrator Perfecto Pope Cardenas sa Rizal Street Zone 6, Bangued, Abra, ganap na alas 2 kanina madaling araw. Mabilis na nagresponde ang alert team ng Bangued Municipal Police Station sa pinangyarihan ng insidente matapos marinig ang malakas na pagsabog sa bahagi ng Zone 6. Na-recover ang safety lever at pin ng granada sa balcony ng bahay. Mahimbing na natutulog ang pamilyang Cardenas nang mangyari ang insidente, gayunman wala ni isa sa kanilang nasugatan. Sa panayam kay La Paz sa Abra Mayor JB Bernos, sinabi niya na ipapaubayan nilang investigasyon sa Bangued Municipal Police Station. Subalit naniniwala ito na may bahid politika insidente sapagkat hindi lingid sa kaalaman ng mga residente ng Bangued na matunog ang pangalan ni Sir Pope Cardenas na tatakbong mayor ng Bangued. Dati siyang three-termer na konsehal ng Bangued, naging board member ng Abra at nagretirong direktor ng Civil Service Commission bago siya naging municipal administrator ni Mayor JB Bernos. Para sa MBC TV Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagsagawa ng Joint Seaborne Patrol sa Western Pangasinan Territorial Water ang PDEA, PNP Maritime at Philippine Coast Guard na pinangungunahan ng PDEA Pangasinan. Ginalugad nila ang karagatan sa sakop ng Western Pangasinan. Magugunitang nung Martes ay may 9,000 gramo ng hinihinalang shabu na napadpad sa dalampasigan sa bayan ng Agno na tinatayang may halagang 61,200,000 pesos. Noong nakaraang linggo ay minatagpuan na rin ng mga mangingisda sa Agno na kahalintulad ng mga pakete ng shabu. Ayon kay Pangasinan PDEA Officer Mr. Richie Camacho, kahapon wala silang natagpuan pero magpapatuloy ang kanilang ginagawang pagpapatrolya sa karagatan hinggil sa mga paglutang ng illegal na droga. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga law enforcement agency para matukoy ang pinagmumula ng mga illegal na droga na natatagpuang lumulutang sa karagatan dito sa Hilagang Luzon. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Matapos ang isang araw na palitan ng City Director, kumpirmado na na si Police Colonel Hansel Marantan bilang Acting City Director ng Davao City Police Office simula Hulyo 10, 2024. Ito ang kinumpirma ni Police Regional Office Davao Region Spokesperson Major Catherine De La Rey sa mga miyembro ng media alas 8:48 ng gabi ng Miyerkules, Hulyo 10. Papalitan niya si Police Colonel Sherwin Butil na nagsilbi sa posisyon ilang oras lamang matapos niyang palitan si Police Colonel Lito Patay. Sa isang araw, tatlong beses na pinalitan ng Police Regional Office PRO11 ang City Director ng Davao City Police Office. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!